Uy, uy mga kapatid, halika. Tingnan nyo to. Base sa nakikita natin mga kapatid, eh, meron siyang tatlong pirasong inakay. So, hindi ko ma-identify kung anong klaseng ibon kasi hindi ko nakikita yung magulang dito sa paligid kasi siguro nakikita natin inakay na. So it means siguro yung mga magulang nito ay naghahanap ng pagkain sa paligid para maipakain sa kanila. So aalamin natin ngayon kung anong klaseng ibon ang may-ari ng inakay na to. So tara, set up tayo ng camera. Pero bago tayo mag-set up ng camera, gumawa muna tayo ng maliit na kubo para pagtaguan natin kasi medyo yung limitado lang yung distansya na kaya nating abutin ng camera natin. So dapat gumawa tayo ng kubo dyan siguro. Tapos doon tayo magtago para makita natin ng mas klaro yung itsura ng magulang na ibon para ma-identify natin siya kung ano ang ibon ang may-ari ng mga inakay na to. So tara, gawa tayo.
Dito ay nanguha kaagad ako ng mga kahoy na kakailanganin ko para gumawa ng maliit na taguan. At nung nakuha ko na ang tamang bilang ay nanguha kaagad ako ng mga dahon ng niyog para gawing pangtapal dun sa maliit na taguan na gagawin natin. At dahil sa sobrang init ng araw ay napasabi na lang ako ng
kapoy!
At dahil nakaramdam na tayo ng matinding pagod at dumagdag pa ang matinding init ng panahon, kaya dito ay binilisan ko na kaagad ang paggawa. At pagkalipas lang ng halos isang oras na pagpapagod at pagbibilad ng init, ay natapos ko rin ito.
So yan mga kapatid, tapos na tayong gumawa. <laughs> Pero medyo nakakatawa yung itsura pero okay lang at least. Ang importante lang naman yung maitago yung presensya natin na hindi tayo makita ng magulang para makuha na natin siya ng magandang video. So tara, pasok na tayo. Ito na yung loob mga kapatid. Medyo masikip pero okay lang kasi ang importante is naitago yung presensya natin. Bago pala tayo magsimula, eh ano pala, para marinig natin yung tunog mismo ng may-ari ng pugad o may-ari ng mga inakay. So kailangan muna natin maglagay ng mic dun sa patay na puno ng bayabas. So baka nagbabaka sakali tayo na baka tumungtong doon tapos gumawa siya ng huni. So at least naman marinig natin ng klaro yung kanyang boses. So tara, lagyan natin.
Ngayon is simulan na natin magmanman at tingnan kung anong klaseng ibon yung nagmamay-ari dun sa mismong pugad. So tara, tingnan natin.
Pagkalipas lang ng ilang minutong paghihintay ay meron kaagad dumapo na ibon dun mismo sa nilagyan natin ng microphone. At ang ibon na to ay ang tinatawag na Pied Bushchat na tinatawag sa Tagalog na taing baboy. At sa Visayas naman ay tinatawag din itong siloy. Nung una ay hindi kaagad tayo naniwala na ang ibon na to ang may-ari dun sa mga inakay na nakita natin. Pero kalaunan ay na-confirm ko din na siya talaga ang totoong magulang dun sa tatlong inakay.
So yun mga kapatid, napakaswerte natin kasi naaktuhan mismo natin yung taing baboy na pinapakain yung kanyang inakay. Magandang experience yun para sa atin kasi medyo mahirap talagang kuhanan niya ng malapitan kasi napaka ilap ng ibon na to. So kapag nakakita siya ng tao, agad-agad silang lumalayo. Nautakan pa rin natin sila kasi nakahanap tayo ng paraan para makakuha ng malapitang video para ma-share natin sa inyo na ang kanilang ganda.
Pagkatapos magpakain ng lalaking Pied Bushchat sa kanilang mga inakay, ay sumunod naman na nagpakita at nagdala ng pagkain ang babaeng Pied Bushchat.
Sobrang thankful tayo mga kapatid kasi nagkaroon tayo ng ganitong experience. So nakakabighani lang yung ganda niya mga kapatid kasi sobrang ganda ng mga ibon na to. Lalo-lalo na yung lalaki. Kahit masagwa yung pangalan niya, pero sobrang ganda naman yung tsura nilang dalawa. So yun mga kapatid, so hanggang dito na lang siguro yung video natin dito sa ibon na to. So I hope na marami kayong natutunan sa video natin, and sana next video natin is makahanap ulit tayo ng kakaibang ibon, tapos kakaibang pugad na din siguro. <laughs> Then ayun lang mga kapatid, so salamat sa panonood. Thank you.